Higanteng lechon na inihanda sa pamamanhikan, pinagkaguluhan sa social media. Pamamanhikan ng isang lalaki sa pamilya ng kanyang girlfriend nag-viral dahil sa agaw eksenang dambuhalang lechon na inihanda rito. Ang buong kwento, eto. Nag-viral sa social media ang post ni Roxanne Renomeron tungkol sa katatapos lamang na pamamanhikan sa kanya ng gayoy fiancé na niya na si Bobby at ng pamilya nito na ginanap sa barangay San Agustin, dyan po sa may Talibon, Bohol. Sa post kasi ni Roxanne, agaw eksena at talaga namang kapansin-pansin ang handa nilang lechon dahil hindi mapagkakailang dambuhala ito at higit na mas malaki kumpara sa kalimitan nating nakikita mga lechon. Sa isang panayam, sinabi ni Roxanne na ang higanteng lechon ay merong timbang na umabot sa ninety kilos. Ang laki. Kaya naman ipinalagay na lang niya sa gitna ng kanilang bahay ang lechon dahil baka raw hindi kayanin ng mesa ang bigat nito. Dahil over sa laki ang lechon o yung mismong baboy, okay rin sa laki ang planggana na ginamit ng isang bisita na lalagyan ng lechon sa halip na gumamit ng plato. Sa ngayon, meron ng mahigit twenty-four thousand likes ang nasabing post, mahigit thirty-one thousand shares at mahigit three thousand comments kung saan nagpaabot ng pagbati ang mga netizens sa couple, pero ang iba ay hindi pinalagpas ang pagkakataon na magkomento rin tungkol sa extra big na lechon. Meron pang nagtanong kung maayos ba ang pagkakaluto nito na sinagot naman ng soon-to-be bride na one hundred percent na luto yung lechon. Kung sa pamamanhikan pa lang ay bigatin na ang handaan, paano pa sa mismong kasalan kung saan ipinagdiriwang ang pagmamahalan nila Roxanne at Bobby na inabot pa pala ng sampung taon. Ikaw, gugustuhin mo rin bang maghanda ng ganitong kalaking lechon?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.